Magandang araw mga pads! Welcome to paDIYskartehay T V at andito tayo ngayon. Si Mang Ben ay merong ginagawang panibagong kaalaman. Ayan, sa nakikita nyo, ina-arrange niya yung parang seedlings na nasa disposable cup. Actually, ito yung isang process ng cloning. Cloning. Oh, tama narinig nyo. Isang process ng cloning which is nagpo, nag, uh, gumagawa tayo ng seedlings gamit ang sanga at hindi buto or hindi grafted or marcot na procedure. Pero yung marcot tsaka grafting is process din ng cloning. Pero ito yung isang ma-, pinakamadaling mag-produce ng isang seedlings. Kaya ayan mga pads, nakikita nyo si Mang Ben ay naglalagay siya ng, uh, lupa. Ang ginamit ko dito is, uh, sandy soil para mas medyo, uh, hindi siya titigas yung, yung lupa kung matatagalan. Kasi it will take twenty-one, twenty-one days to forty-five days para magpropag-, mag-produce siya ng fruits at mabuhay. So ayan mga pads, ito yung ginagawa ni Mang Ben. Ang gamit pala nating seedlings ngayon ay sanga ng or yung mga sayon ng, uh, suha. Iwan ko sa, ewan ko kung anong tawag dyan sa Tagalog. I think it's duhat or anything. I don't know. Pero sa amin sa Bisaya is suha, yung pangkinilaw. So ayan, yun yung ginagamit natin ngayon kasi ito yung plano kong itanim doon sa farm natin sa Farmville ng paDIYskartehay. Kasi nakikita ko sa market, yung suha ngayon is sampung piso ang piraso. So ibig sabihin, from the farm, it's probably around five pesos per bunga. So ayan, mas magandang kita. Para siyang limonsito, lemon, kalamansi. Then, pero ang, ang pagbebenta sa kanya ay, uh, bibilangin mo, hindi natitimbangin, di ba? Kasi pagdating sa market is per piraso. Ayan, ayan nakikita natin mga pads, nagpuputol na si Mang Ben ng mga sanga or sayon at ang ginagawa niya ay hindi inuubos yung dahon doon sa sayon. Nagtitira siya ng at least two to three leaves na, uh, ilalagay doon sa dulo para hindi mag hindi mawalan ng supply ng pagkain yung or supply ng nutrients yung ating, uh, binavacuum, binavacuum na, uh, suha kasi meron pa siyang dahon na nagpo-provide nito. So ayan mga pads, ito yung pinaka the best na procedure at pinakamadali na procedure para mag-provide tayo ng isang seedlings ng kahit anong fruit trees na pwede siyang i-clone. Kasi meron tayong mga fruit trees na hindi siya pwedeng ma-clone. Ewan ko lang, hindi ko ma Hindi ko ma-memorize lahat ng fruit trees na pwede at saka hindi. Pero itong suha is pamilya siya ng uh, lemon. So pwede siyang maging, pwede siyang gawing clone, ma, ma, maging clone na para maging seedlings. So ayan mga pads, ito yung prosesong ginagawa ni Mang Ben para mag-provide ng seedlings. So ayan mga pads, antabayanan nyo, panoorin nyo hanggang sa dulo para magkaroon kayo ng idea kung paano mag-provide ng isang uh, seedlings na walang gamit na buto or hindi na nagkailangan na mag-graft. Kasi ito, hindi rin to long term na, uh, hindi rin to matagal bumunga, para din siyang marcot or grafted na medyo short yung number of years para mag-provide siya ng bunga. Kasi minsan, sa experience namin is, nasa bagging pa siya eh. Nagpo-provide na siya ng uh, flower at na-develop na ito maging bunga. So mas madali siya like the grafted, uh, no, no, the marcot uh, way. Kasi yung marcot, pagputol mo ng sanga, flowering, ano na eh, flowering stage na yun eh. Pero ito, yung vacuum, vacuum is, ano din, mature na rin yung sangang ginagamit natin. Pinapa-establish niya lang yung puno at in short term, magpo-provide na siya ng bunga para maging income o ma-harvest natin. So ayan mga pads, ito yung procedure na pwede nating gayahin, panoorin at maging example para tayo na mag-provide ng seedlings, hindi na tayo kailangan bumili kung saan merong available. Kasi maraming mga prutas naman dyan sa paligid na pwedeng magputulan tayo ng mga at least twenty, twenty pirasong sayon. So marami na yon para sa simula ng iyong uh, fruit trees farming. So ayan mga pads, panoorin nyo at huwag nyo kalimutan mag-subscribe, mag-like and mag-share sa ating page para maging established din tayo sa ating mga uh, susunod na video. Gagawa tayo na mas marami dito para maging guide nyo or pwede nyo gayahin, pwede nyo maging reference kung na kayo ay gustong mag-provide ng ganitong mga uh, pamamaraan. So thank you for watching and God bless. This is Mang Ben, paDIYskartehay T V, out.
Ah.